Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta nga noon si Miss Reychelle sa pagawaan ng kwintas sapagkat ipapagawa niya ang napakahalagang kwintas na binigay sa kanya ni Kuya Roel. Dito ay makikita natin na talagang pinapahalagahan ni Miss Reychelle ang mga bagay na binibigay ng mga fans niya, lalong-lalo na ni Kuya Roel. Talagang pinaayos niya ito at hindi niya pinabayaan nang sa ganon ay masuot niyang muli. Habang nag-aantay naman siya doon sa nag-aayos ay nag-live siya upang makausap at makamusta din ang kanyang mga fans.
Ayan, maghahanap po ako ng pagawa, ay pagawa, pakabitan po ng kwintas, yung nasira ko pong kwintas na binigay ni Roel. Ipapakabit po natin. Ah, ako pala, ipapakabit ko. Kasi tagal-tagal ko na din yung hindi napapakabit. Kaya ipapakabit ko po. Maghahanap po ako ng pakabitan. Saan kaya pwede magpakabit? Saan kaya? Kuya, may alam ka po dito ng pakabitan ng kwintas? Saan po? Saan? Dito?
Kahit yan sa Silvera, hindi mo pa sa Silvera. Sa likod.
Maliit masyado, ano? Ay, araw pero kasi itong yung inalabag sa kuya niya, ano?
Shout out po.
O, sa
Ayan.
Yung hinang.
Ayan, ako muna po dito ang bantay. Tingnan mabuti pag nagpadugtong ng baka mabukas. Mm-hmm. Hindi naman po siguro. Mm. Roel is in the house! Where are you? Dito na me. <laughs> Ayun, mag-iingat ka palagi, langga.
Langga, sorry, hindi ko nababasa yung comment mo kasi naman, ang sobrang, ano, sobrang dami. Hindi ko na maisa-isang basahin. Isa lang ang cellphone ko, Langga. Go, oh, eh, hindi naman tinakbo yung kwintas. Ipapaayos ni Kuya. Kunin niya yung kwintas. Kunin ko ito <laughs> ano siya, paano siya. Hmm? Alin? Ha? Hotdog. Go! Hindi naman tinakbo ni Kuya. Grabe ka naman. Sige, iiyak ako. <laughs> Uy. Long Roel, iyak na yung langga mo, sabi ni Ma'am Rose B. Ayan, salamin. Ay, wow! Grabe, six thousand viewers na tayo. Ay, salamat po sa nanonood ngayon. Thank you so much po sa pagsubaybay po. At saka sa pagsama po dito sa live. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Thank you.
Makikita nga din natin kung gaano talaga kagaling sumuporta at kung gaano ka-updated si Kuya Roel kay Miss Reychelle, sapagkat habang nagla-live si Miss Reychelle nung nasa labas siya at inaantay ang kanyang kwintas, ay nanonood din si Kuya Roel sa kanyang live. Nagsorry pa nga si Miss Reychelle at sinabi na sorry daw kay Kuya Roel kung hindi niya makita ang message nito sapagkat napakadami daw nagko-comment, kaya mag-chat na lamang daw sila. Pagkatapos noon ay inantay pa rin ni Miss Reychelle ang kwintas.
Thank you so much po sa inyo. At syempre po, maraming maraming salamat po sa mga nagpalipad po. Thank you so much po. Ayan. Ayun po, naglipat po si Kuya sa, pa, sa ibang pagawaan ng kwintas. Ayun, ipapakabit po yun. Ano po kasi sobrang liit daw po, hindi daw po nila maano. Doon po sila pumunta doon sa may Silviran. Silviran. Silviran? Sel... Sel? <laughs> Never mind. <laughs> Huh? Makaipit naman. Ayan. Sana ma-meet ko kayo ni Roel pag uwi ko sa Pinas sa December. May pas may pamasko ka sa akin pag nagkataon. Ay! Salamat po, Sir Rolando. Thank you so much po. Ano, thank you so much po. Pag ganun po, tingnan ko agad yung ano ko, yung kuko ko kung madumi. Kasi, minsan kasi pag naganon tayo, ay! Ay! Ew, maganon. Pero hindi naman po yan madumi. Lagi po tayo nakapalas.
Langga, huwag kang kabahan. Kailan, ah, siguro kailan to? Kailan babalik si Roel? Ayan po. Um, Sir, Sir Jerry, shoutout po. Babalik po si Roel siguro sa August. August three yan. August three daw po siya. Huwag, huwag po kayong ganyan. Kinakabahan po tuloy ako. Tiwala lang po. <laughs> Ayan na po. Magkano po, kuya?
fifty lang.
Hawakan mo. Oh, sabi ko sa inyo eh. Pakabit ko na. Shout out, kuya. Ano tayo ng salita? At ayan, babayad na si... Anong pangalan mo?
Pero kung mayroon naman papatugtog, ay papabawasan. Hindi mo dala?
Hindi ko po dala eh.
Sige na, dalhin mo na lang dito.
Ano po yun? Para, siguro dalawang relo po yung ipapa-adjust. Magkano po magpa-adjust?
Dito ano, mga thirty lang siguro kada isang relo.
Opo, salamat po. Ang O A ni Kuya Roel ha. Sabi daw, baka daw wag ng Rachel. Langga, napakabit ko na yung kwintas. Ayan po, sa mga nanonood po ngayon, napakabit ko na po yung kwintas. Ayan. Masusuot ko na po siya. Ayan, salamat po. Ayan po. Langga. Okay, huwag kang masyadong ano dyan, overreact kasi okay na na, o- okay na na. <laughs> Napakabit ko na langga.
May nakayelong damit, pahingin barya. Yung nakadilaw.
I think hindi naman,
One million ang multa niyan. Pahingin ang barya.
I think hindi naman,
Wala na, halata na kayo lahat. Sorry.
I think hindi naman siya ano,
I'm only for the truth, I think. What?
pinalitan. Di ba hindi naman pinalitan?
Nang natapos na ang kanyang pag-aantay sa kwintas, ay binigay niya na rin ang bayad dito. Natawa nga siya sapagkat sinasabi ng mga fans pati nila Kuya Roel na baka tinakbo na daw ang kanyang kwintas. Kaya sinabi niya naman sa mga ito na safe naman daw yon at mapagkakatiwalaan si Kuya. Kasama din ni Miss Reychelle ang kanyang mga kapatid at pagtapos nila makuha ang kwintas at mapaayos ay umuwi na rin silang lahat.
Hindi naman siguro pinalitan, no? Eh, posible, ganito pa rin yung kulay, oh. Dati lang.
Para sa
Ay,
wait lang po. Ito po.
po God bless po.
Salamat po.
Vlog eh.
Mm, Ate, shout out. Nakalive ako sa YouTube. Ayan.
Pangalan niyo po. Ah, vlogger po kayo. Ano pangalan niyo?
Ah, Reychelle Morales Vlog.
Ha?
Reychelle Morales Vlog.
Rachel May?
Reychelle Morales Vlog.
Rachel?
Reychelle Morales.
Ano ba ito?
Salamat po.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!